Sa tulong ng social media, agad na aresto ng otoridad ang isang lalaki na sangkot sa panghahalay sa isang menor de edad sa Bulacan. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Wala nang nagawa pa ang lalaking ito na kinilalang si Oscar Dakital na isa ring top most wanted person. Nang arestuhin at basahan ng sakdal ng mga otoridad sa Meycauayan, Bulacan pasado alas 2 ng hapon kahapon.
Bago tayo magkaroon ng third quarter, yung paglo-loading natin ng most wanted, naipasa sa atin ito ng Bulacan PPO dahil accordingly, meron siyang address dito sa bandang Pasay.
Si Dakital kasi ang itinuturong sospek sa umano'y panghahalay sa isang minor de edad na babae. At sa tulong ng social media, natunton at naaresto ng mga pulis ang sospek.
Sa pagsasaliksik ng ating mga warrant PNCO, through Facebook, nagkaroon sila ng lead, kaya napuntahan nila itong suspect sa Meycauayan at doon na siya na-aresto.
Todo tanggi naman ang sospek sa nagawang krimen. Giit niya, wala umano siya sa lugar nang mangyari ang insidente.
Hindi po ako nang rape po doon. Tinanong ko po, ano po ba ang atraso ko? Eh, nang rape daw po ako. Sabi ko, wala po akong ginagawang ganon. Ang sabi, January 10 daw, ginawa yon. Eh, samantalang January 7, nasa Batangas ako. Umuwi ako doon.
Nakapiit na sa Pasay City Police Custodial Facility ang sospek na nahaharap sa kasong statutory rape na walang kaukulang piyansa. Bien Manalo para sa Bayan.